Lahat tayo pwedeng tumakbo ng mabilis. Ang question lang dyan, kung nasusustain mo ba yung bilis na yon. Recently, or I think a month ago, no, hindi pala, September, nag-compete ako sa isang 5K na fun run. Meron akong nakita, sobrang agresibo niya sa starting line pa lang. Pero hindi siya nakaabot ng first kilometer. Tumigil siya, hiningal siya. Napakabilis niya sa starting line pero ang problema, hindi niya na-sustain. So yun yung problema sa atin as a beginner runner. Lahat tayo pwedeng magmabilis or bilisan yung ating takbo pero hindi natin nasusustain. So for me, na isang beginner runner noong June, ang ginawa ko lang is mag-zone 2 running. Tinatawag na low heart rate training or jogging lang. Hinay-hinay lang, yung nakakapagsalita ka pa habang nagja-jog. Hindi mo hinahabol yung hininga mo. Yun yung naging sikreto ko kung paano ko na-achieve ang 23 minutes na 5K. Tapos na-achieve ko rin yung 54 minutes na 10K. For sure, nag-improve na ako kasi last month yung 23 minutes ko na 5K. Tapos yung 54 minutes ko na 10K is around August pa. I'm confident na nag-improve na ako. Pero yung talagang ginagawa ko lang is jogging lang. Low heart rate training lang. Now kung low heart rate training, kailangan mo ng relo or kailangan mo ng smartwatch or yung tinatawag na heart rate monitor para masigurado mo na hindi ka lumalampas sa zone 2 na heart rate mo. Pero kung wala kang ganon, basically jogging lang talaga. Every jogging ko, minimum ko talaga is 1 hour. Jogging lang yan, minimum 1 hour. 5 to 6 times a week. Paminsan-minsan, umaabot ako ng 2 oras kung long run. Minsan naman, 1.5 hour. Nung nagsimula ako, first week ko is 1 hour lang. Tapos second week is 1 hour 5 minutes. Tapos the third week, 1 hour and 10 minutes. Tapos fourth week, 1 hour and 15 minutes. Tapos sunod nun, bumalik ako sa 1 hour na lang. So bale, para makirecover yung katawan ko, binalik ko muna. So yun lang yung inuulit-ulit ko, 5 to 6 times a week. Now kung meron akong chance na medyo mahaba yung oras ko, ginagawa kong 2 hours. Umaabot ako ng around 16 kilometers, paminsan-minsan nakaabot na ako ng 20 plus kilometers. So yun talaga yung pinaka-program ko. Easy run lang, low heart rate lang. Kung gusto mong makuha yung heart rate zone mo, pwede mong gamitin yung Maffetone 180 na formula. 180 minus your age. Kunwari, 30 years old ka, yung age mo is 30. 180 minus 30 is 150. Yung 150 na yan, yun yung pinaka-limit mo para hindi ka lumampas sa zone 2. So 150 and below, yun yung dapat mong i-aim kung nagja-jog ka. Yun ay kung meron kang heart rate monitor or smartwatch. Kung wala kang ganito, yun nga, talk test lang. Kung nakakapagsalita ka na hindi naghahabol sa hininga mo, that is basically zone 2 para sa'yo. Kung nagsisimula ka pa lang, kung talagang yung fitness level mo naman is hindi pa nagwawarant na magkaroon ka ng zone 2 kasi paminsan-minsan or yung mga taong wala talagang activity, kahit konting galaw mo lang, kahit konting jog mo lang, tataas at tataas talaga yung heart rate mo. Mahihirapan ka ma-maintain yung zone 2 mo. So ang gagawin mo is run walk. Run walk. Kunwari, lalampas siya sa zone 2 limit mo, maglakad ka lang. Or kung di talaga kaya, walking ka muna ng iilang weeks or iilang buwan para ma-build mo hinay-hinay yung aerobic base mo.